Hi guys! Welcome back to my vlog. Long time no see. Sorry, ngayon lang ako nakapag-vlog kasi super busy sa work and at home. Pag-usapan natin ngayon kung paano ba makatipid kung tayo nagti-TTC or nagtatry tayong magbuntis. Kasi madaming gastos guys, diba? So number one yan, kung pabalik-balik ka sa OB mo, diba? And yes, I recommend pa rin na pupunta talaga kayo sa OB. And I suggest kung talagang mahirap tayong magbuntis, better na pupunta tayo sa mga fertility doctors. Kasi yung mga fertility doctors guys, sila yung mga tumutulong talaga sa mga hirap magbuntis kasi isa-isahin nila yan yung mga hormones natin, bakit, kung ano yung mga reasons ng hindi tayo mabilis mabuntis, ganon. And sa OB kasi, ang specialized ng mga OB, yung mga buntis na. So, ang makakatulong talaga sa atin kung mahirap tayong magbuntis, yung mga fertility doctors. Sila din guys yung mga gumagawa ng mga IVF, yung mga IUI, yung mga intrauterine insemination, yung in vitro fertilization, yung mga artificial pregnancies, ganun. So, doon. Ayun, pag-usapan natin ngayon yung mga natural remedies, yung mga vitamins, yung mga dapat nating iwasan, and yung mga dapat nating gawin, yung mga cycle tracker natin, ayun, and paano tayo makatipid kasi nga, syempre, magastos din, lalong-lalo din sa pagpili ng vitamins, guys. So, sasabihin ko sa video na to, be sure na panoorin nyo, huwag kayong mag-skip hanggang sa huli kasi sasabihin ko kung ano yung mga nutrients, kung ano yung mga dapat nating titignan pag bibili tayo ng mga vitamins. So, yun talaga yung mga kailangan natin at nakakatulong sa atin para mabuntis ng mabilis. And then, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel na to, be sure to subscribe and click the bell button, click all para ma-notify kayo every time na meron akong mga videos. And kung hindi nyo pa napapanood yung mga ibang videos ko guys, please go and click my photo, go to my videos, panoorin nyo lahat yung mga videos ko para sa mga tips ng mga hirap magbuntis and sa mga testimonies na rin ng mga nabuntis na, diba? Yung katatapos kong video lang, nakakatuwa guys. So, yun, baby Dason sa atin lahat. Okay, so number one, dito muna tayo sa natural remedies. Siyempre, unahin pa rin natin yung mga natural remedies para hindi tayo mapagastos, diba?
Kung hindi nyo pa napanood yung mga videos ko, yung mga dapat nating iwasan, at lalong-lalo yung mga pagkain, yung mga supplements, yung mga food o kaya herbal na panlinis natin ng matres natin at nakakatulong sa pag-boost ng hormones natin kasi kailangan natin yan. Be sure guys na punta kayo sa channel ko, click my videos para mapanood nyo yung mga yon. Ngayon, ang makakatulong sa atin sa natural remedies para ma-detoxify tayo, yung katawan natin malinis, lalong-lalo yung gyne part natin, yung matres natin, malinis yan, and then yung remedies ng mga cysts o kaya yung mga fibroids o kaya yung mga myomas, ayun, makakatulong din yung mga yon. So, number 1 dyan, ang castor oil hot pack and yung fertility massage. Panoorin nyo lahat dito sa channel ko kung paano gagawin yung mga yon. At super effective talaga yung mga yon. As I said naman, yung mga testimonies nila, kung napanood nyo pa yung mga interviews ko. Sa mga hirap magbuntis and then ginawa nila yung mga yon and then nabuntis sila kahit may edad na sila. And then, gagawin din natin yung fertility yoga and yung mga meditation para ma-relax yung mind natin, yung souls natin, yung mga hormones natin, para yung mga hormones natin magiging okay. Ayun, may mga detailed videos na rin ako kung paano pataasin yung progesterone, paano pagandahin yung mga hormones natin. And then, diet and exercise din, lalong-lalo sa may mga PCOS guys, and kailangan talaga diet and exercise. And then, sa mga kagaya kong may endometriosis, dapat may endo diet din na pina-follow. And ayun, may mga detailed videos na rin ako. And sa mga PCOS kasi guys, karamihan medyo may katabaan kasi cause din talaga yan ng PCOS, yung Polycystic Ovarian Syndrome. So, merong hormonal imbalance kaya nagkaka-weight gain sila. So, diet and exercise, and kung maaari, rehydrate yourself, water, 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 or may suggestion ako. Kasi nung nagta-try din akong magbuntis, sabi nila sa hospital, yung mga ka-work ko guys, ang sarap-sarap daw ng iniinom ko. Kasi gumagawa ako ng fruit detoxifier na fresh talaga. Meron akong bottle na transparent. Mas maganda talaga pag transparent guys para maiengganyo kayong uminom. And then, maglalagay lang ako ng slice ng apple and then the lemon and yung mint leaves. Yun yung inilalagay ko. And nilalagyan ko na lang ng honey. Tapos yun, nire-refill-refillan ko lang ng tubig. And then yun yung iinumin ko maghapon sa work. And then sabi nila, ang sarap daw ng iniinom ko. Oo, masarap naman talaga. And then, kailangan din natin ma-rehydrate and at the same time, detoxifier kasi yung mga fruits, diba? And yun, maganda yun. Or cucumber din. Maganda rin yung kasi full of water. Yun, orange, o kaya lemon, apple, and mint.
Gustong-gusto ko kasi yung mint, yung amoy. And then, ayun, nilalagyan-lagyan ko lang siya ng konting honey. Meron akong bottle din ng honey na <laughs> nakalagay sa hospital. Every time na re-refillan ko ng tubig, lagyan ko ng konting honey. Yun. Masarap, guys. And then, maganda rin talaga yung feelings mo, diba? Panglinis din yun ng katawan, detoxifier nga. Mag-detoxify tayo and then at the same time, ma-rehydrate tayo. And napaka-important talaga yung ovulation tracking natin. So, we must know our cycle, kung ilang cycle days tayo, and then we must know our fertile days. As I said sa mga previous videos ko, iba yung fertile days at ovulation day. Ang ovulation day natin, only 24 hours. So, dapat matrack natin yan at matimingan natin yan. And dyan tayo magdo, dyan sa ovulation time natin. So, I recommend talaga use OPK kasi yun talagang pinaka-accurate eh. Kung wala kang signs, kung wala kang sintomas ng nag-ovulate ka, may mga sintomas din talaga na nag-ovulate ka. So, please panoorin nyo, go to my videos, hanapin nyo yon. May detailed video ako kung paano, ano yung mga signs, paano mo malalaman na nag-ovulate ka as yung signs lang ng katawan mo. And I suggest talaga, kung walang signs, use OPK, napaka-accurate yon. So, yun. And then sa men naman, sa mga kalalakihan, dapat iwasan natin yung mga maiinit na lugar kasi pangit yan na area sa mga egg cells natin, yung mga itlog natin. And quit smoking, alcohol, okay? Watch out na lang natin yung mga lifestyle natin kasi nakakasagabal talaga yan o kaya nakaka-apekto yan sa hormones natin, and then it will lower down yung egg quality natin. So, just quit and then diet and exercise. Then, please maintain our BMI, yung body mass index. It should be 18.5 to 23.5. So, ayun nga, <laughs> meron din akong video kung paano i-compute yung BMI. So, dapat panoorin nyo yun, guys. Dapat yung BMI natin nasa ranges ng 18.5 to 23.5. Normal adult BMI, body mass index. And then, meron na rin akong mga detailed videos kung ano yung mga pagkain para ma-boost yung quality at madagdagan yung count at mapaganda rin yung motility o kaya yung paglangoy ng semen natin. And then, okay, sa vitamins naman. Alam ko magastos talaga ang vitamins, lalong-lalo yung hindi ko pinopromote guys, sinasuggest ko lang kasi ito yung experience ko. And kung napanood nyo nga, madami rin akong mga hormonal problems, fertility problems, and then I took this medicine, vitamins from US, from Fairhaven. And then, sa base na rin sa mga reviews ng mga Europeans, Americans, maganda talaga ang mga vitamins na to.
Pero mahal nga talaga. I know, naiintindihan ko kayo. Pero, eto yung mga components na dapat nating hanapin sa mga ibang brand ng vitamins. Dapat huwag tayong magpaniwala sa mga sinasabi ng mga bottle. Halimbawa, good for fertility, helps promote your good egg quality, yung mga ganyan-ganyan. Huwag tayong magpapaniwala dun. Dapat tignan natin yung content niya mismo, kung ano yung mga content niya. At i-discuss din natin isa-isa yan sa next videos ko. So, eto lang yung mga importante na dapat meron sa tinitake nating vitamins. Folic acid at least 500 microgram, zinc, and then omega-3, DHA, and then CoQ10. Bakit? Ayun yung mga i-discuss natin isa-isa sa next video ko. So, yun lang guys. At sana nakatulong ang video na to. Abangan nyo guys, isa-isahin natin yung mga content ng vitamins na dapat nating i-watch out kung bibili tayo ng mga vitamins for TTC. At kahit anong brand guys, basta meron yung mga components na to. Yun yung mga susunod na videos ko guys at abangan nyo yan. And please keep requesting kung meron kayong gustong gawan ko ng video, i-comment nyo dito o kaya i-chat nyo ako sa FB page ko. Ito siya. And you can chat me there also. Sorry kung hindi ko masyadong nare-replyan ang mga messages nyo. So ayan, sorry kung narinig nyo umiyak at umiyak to. Kaya medyo busy lang pero maglalaan talaga ako ng oras para ma-replyan kayo sa FB page ko. Alam ko naman talaga na hinihintay nyo yung mga reply ko. Sorry, sorry talaga guys. And pero minsan it takes 2 days. Kaya sorry kasi busy nga. Yun, so be sure na panoorin nyo lahat yung mga videos ko guys. May mga detailed videos ako para sa mga home remedies din. So yun lang, at kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, please subscribe and click the bell button. Please select all para ma-notify kayo every time na meron akong bagong uploads. And don't forget to like and share na rin. Thank you and God bless!